Hi guys, welcome back to my channel. Ayun nga pala guys, meron ulit ako sa inyong ituturong lutuin. So yun nga, disclaimer lang guys ha, hindi ako eksperto sa pagluluto. Ito ay base lang sa kaalaman ko kung paano siya lutuin. So ituturo ko sa inyo dito yung gulay na patola. So ayun nga guys, papakita ko dito guys kung ano yung mga sangkap na gagamitin at paano siya lutuin. So samahan nyo ako guys at try nyo rin guys, masarap to, malinamnam at the same time guys. Yung gulay na to is pwedeng pwede sa kahit kanino. So ayun guys, ito guys ang binili ko namin ng aking asawa ay patola guys. Nagluluto kami ng patola, yan. So hugas na yan. Then ang sangkap niyan ay yan, bumili rin ako ng miswa. So 5 pesos lang din yan. Then bawang, nilagyan namin ng luya. Siyempre may asin, betchin, at siyempre paminta. So yan guys yung mga ating mga gagawing sangkap guys. So ayan, samahan ako sa ating pagluluto ng masustansya at masarap na gulay at simpleng lutuing bahay. So ito guys, nagpainit na ng kawali. Then nilagay na yung sibuyas, sinunod ang bawang, then isinama na rin po guys yung luya. So yun guys, igigisa lang to guys sa konting mantika guys. So yun guys, medyo pinpula na konti din. Sinahod na din guys yung patola guys at iginisa. So hayaan lang guys halu-haluin. Nilagyan guys ng paminta. Then nilagyan na din guys ng betchin. Siyempre guys, nilagyan din ng asin. So hayaan lang guys halu-haluin.
Cubes. Gusto mo mag-cubes?
Then yun guys, nilagyan siya ng Knorr pork, Knorr chicken cubes guys.
Ganyan guys, halo-haloin lang din guys. Ganyan guys, nilagyan na ulit na siya ng tubig. Guys, nasa sa inyo kung gaano karami ang tubig na ilalagay nyo at yung mga nilahok nyong timpla ng rekado guys. So yun guys, at tatakloban na siya. So yun guys, nilagyan siya ng guys miswa. So yun guys, hinaluan lang siyang miswa. Then titikman na siya. Then nasa inyo guys ang gusto nyong timpla ha, kung magdadagdag pa kayo. Kasi konti lang naman to at isang kainan lang namin.
Babalik yung Tagalog.
So yun guys, lahat na rin guys yung miswa na konti lang naman kasi siya. So yun guys, luto na siya. So hahanguin na lang siya. So happy eating guys, and enjoy sa ating gulay na pangulam.